Napansin ko lang, bakit mas madali para sa tao ang maniwala sa kasinungalingan kaysa sa katotohanan? Ganito rin yan noong sinabi ng Diyos kay Adan at Eva na huwag niyong kainin ang bunga ng punong ito, baka kayo'y mamatay. Pero anong nangyari? Mas naniwala sila sa ahas kaysa sa Diyos. At sa kasalukuyan, ganun pa rin ang nangyayari. Marami ang matalino, marunong, pero nalilinlang. Bakit? Kasi nakain natin ang bunga ng kasinungalingan ng mundo. Mga panlilinlang na magandang pakinggan, pero taliwas sa katotohanan ng Diyos. Pero tandaan mo, hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Mula kina Adan at Eva hanggang kay Noe, hanggang ngayon, patuloy siyang gumagawa ng paraan para iligtas tayo at ipakita ang katotohanan. Kaya kapatid, tanungin natin ang ating mga sarili. Nasaan tayo ngayon? Sumusunod ba tayo sa Diyos? O nagiging gaya ng ahas na suwail at mapagmataas? Tanong ko lang, gusto mo bang magbago? Kung gusto mong makilala ang katotohanan, tara, samahan mo kami sa online Bible study. Doon natin mapag-aaralan kung paano tayo makakabalik sa katotohanang itinuro ng Panginoon. Tara, mag-Bible study po tayo mamaya.